Hello everyone! Welcome na naman dito sa aking YouTube channel. Again, this is Yana and today's vlog ay i-share ko lang po sa inyo yung isang pwede nating mahiraman kapag kailangan-kailangan natin ng extra cash para sa mga pang-emergency na pangangailangan, lalong-lalo kung ang sahod natin ay paparating na or sa 15 or sa 30 of the month, 38 of the month, kaya lang kulang ka sa budget or biglang naubusan ka ng budget pang pamasahe papunta sa inyong trabaho. So meron lang akong isang nasubukan na medyo okay naman siya kasi napakabilis yung pag-process nito ng ating loan application. Akalain mo, 5 to 15 minutes, malalaman mo kung approve or declined ang inyong loan application. And pwede nga po tayong makautang hanggang 20,000 pesos. Pero kapag first time natin na manghiram ha, hanggang 10,000 pesos lang yung pwedeng mautang. Pero kapag reloaner naman, hanggang 20,000 pesos. At pwede tayong umutang gamit lamang ang isang valid government ID. Pero disclaimer lang mga beshies ko ha, hindi ako binayaran ng pautangan na ito para i-endorse sa inyo. Based lang po ito sa sarili kong experience. At kung sakali na gusto nyong itry, meron pa akong nilagay na link na makikita nyo sa comment section at sa description below. Pwede nyong i-click yung link na yan para may explore. At kung sa tingin nyo okay naman na pwede nyong mahiraman, then pwede nyong subukan. Doon naman po sa link na makikita nyo sa comment section at sa description below, ay mai-route kayo mismo sa kanilang website at pwede nyo i-click yung may nakalagay na apply. Pero syempre, bago nyo i-click yung apply, basahin nyo muna yung ibang mga details na makikita nga po sa kanilang website. Ito nga po mga beshies, ay pwede tayong makahiram hanggang 20,000 pesos. Pero bago ang lahat, kung ngayon ka lang po nanood sa aking mga videos or maaaring lagi mong nakikita yung mga videos natin pero hindi ka pa po nakakapag-subscribe, abay subscribe na mga beshies para makasali ka sa ating pa-cellphone giveaways na ini-announce ko nga po every 25th of the month. At syempre malapit na malapit na naman ang July 25 at sino na naman kaya yung makakatanggap ng isang brand new na cellphone. So let's get back to the topic. Eto na nga. Bali, ang i-share ko sa inyo ay ang Cash Express. Okay? So itong Cash Express nga po ay pwede tayong makautang hanggang 20,000 pesos gamit lamang ang isang valid government ID. At ang isa sa mga nagustuhan ko dito, nag-o-offer actually ito ng mas mahabang payment terms. Pero gusto ko lang din sabihin na kapag mahaba kasi or abutin ng ilang buwan like 2 months, 3 months hanggang 9 months, yung pipiliin natin na loan terms ay talagang mas malaki din po yung interest and processing fees. Pero kung ang piliin natin na loan terms ay yung days lang, ay hindi naman po ganun kalaki din yung interest and processing fees based on my experience. Pero syempre mga beshies, mas maganda nga po na gumawa na lang din kayo ng sarili nyong research, okay?
So maaari nga kasi na sa akin okay yung naging experience ko. Kasi nga po kapag nanghihiram tayo dito, nagbabayad din po kasi talaga ako on or before yung due date. So maaari kasi na may mga iba na meron silang hindi magandang experience sa pautangan na ito. So ayun nga po, mas maganda na may sarili na lang din kayong research. So sa akin lang or yung mga sinasabi ko ay based lang din sa kung ano yung naranasan ko. So dito nga po sa Cash Express, kapag mahaba yung pinili mo na loan terms, malaki din po talaga yung interest and processing fees. Pero pag hindi naman, or I mean, days yung pipiliin natin, hindi rin naman po or sakto lang din naman yung interest and processing fees. At ang isa nga na nagustuhan ko dito kasi ay pwede kang paulit-ulit na manghiram dito. Basta nga po, once na naaprubahan yung loan application natin, nagbabayad po tayo on or before yung due date. Kasi nga po, doon magbe-base ang Cash Express kung i-approve nila ang next na reloan mo or kapag mag-reloan ka, i-approve ba nila yung application mo. Depende doon sa mga previous na history natin, sa mga nakaraang pangungutang nga natin. So kung sakali na maaprubahan or kung sakali na subukan nyo nga na umutang sa Cash Express at naaprubahan ang inyong loan application, make sure na lang din po na magbayad po kayo on or before yung due date para hindi po magka-problema doon sa pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim, pang-sampo na or loan natin dito. Laging maaprubahan ng ating loan application once doon sa mga previous loan natin ay nakakabayad tayo on or before yung due date. Isa nga din po talaga dito na sa tingin ko okay sa Cash Express ay maasahan ito kapag kailangan-kailangan natin ng pera nga para sa mga pang-emergency. Kunwari, sabi ko nga kanina, sa 15 or sa 30 pa yung sahod mo, pero nung 10th of the month or 25 of the month ay biglang nawalan ka ng pera, naubusan ka ng pera pamasahe papunta sa inyong trabaho, di ba? Or naubusan ka ng budget para sa pangkain, and late pa nga darating or ilang araw pa bago darating yung sahod, pwedeng i-consider itong Cash Express kasi agad-agad dinidisburse po nila yung loan proceeds once na naaprubahan ang ating loan application. At nabanggit ko nga din po kanina, ng approval time po sa Cash Express ay 5 to 15 minutes lang. So, within 5 to 15 minutes, malalaman po natin kung approve or declined ang ating loan application. So, kung halimbawa nga po na-aprubahan yung loan application natin, ay agad-agad din naman po talaga na dinidisburse din po yung loan proceeds. Kaya, para sa akin siguro okay siya. I mean, para sa akin medyo okay siya. Kahit mas malaki yung interest and processing fees nito, eh kung pwede namang maasahan, I mean, kung kailangan-kailangan ng cash, eh Talagang nag-a-approve ito at mabilis yung pagpadala nila ng pera, eh di sa akin lang ha, pwede ko itong i-consider and actually isa ito sa mga kino-consider ko na utangan kapag biglaang nagkaroon ako ng mga pang-emergency nga po na pangangailangan. So if in case nga po mga beshies na gusto nyong i-explore yung Cash Express, may link nga po ako na ilalagay sa comment section at sa description below. Pwede nyo i-click yung link na yan para may explore itong pautangan na ito. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, decision nyo pa rin yan. Option nyo pa rin po yan kung gusto nyong ituloy pa rin na umutang dito. And sabi ko nga, mas maganda na gumawa na lang din kayo ng sarili nyong research. Kasi nga, maaaring okay yung experience ko, pero meron yung mga iba na hindi maganda ang kanilang experience. So, sa akin kasi, di ba, nagbabayad naman po tayo on or before yung due date. Kaya wala akong na-experience na hindi maganda. So, yun lang mga beshies. Yung link nga po ay makikita niyo sa comment section at sa description below. Pwede niyo i-click yon. At sabi ko nga kanina, ulitin ko lang, pwede tayong makautang sa Cash Express hanggang 20,000 pesos. Pero kapag first time nyo namang hiram, hanggang 10,000 pesos lang yung pwede nating mautang. At mas malaki or mataas yung interest and processing fee nito kapag matagal yung payment terms na pipiliin nyo. Pero hindi naman ganun katagal yung terms na pipiliin natin. Sakto lang din naman yung interest and processing fees. Pero sabi ko nga, mas maganda na gagawa kayo ng sarili niyong research. Okay, thank you guys. At sana may nakuha na naman kayo na idea sa video na ito. Please don't forget to click the subscribe button. Sana i-like nyo din po yung video at huwag niyong kalimutan na i-share. Thank you guys at see you on my next vlog. Bye-bye!
Subscribe na para makasali sa pa-GCash at cellphone giveaways na mai-announce every 25th of the month. Mechanics. 1. Find the 3 words in this video. 2. I-comment ang 3 words in order. 3. Like this video, subscribe, comment, and share. If declined sa bank and other loan apps, pwede niyong subukan yung ibang options. See the links sa description at sa comment section below. Click the link and apply. Disclaimer, try or apply at your own risk.